Alright, magandang umaga mga master. Dito naman tayo ngayon sa paggagawa ng budiga. Ayan, para na siyang mga kulungan. <laughs> Ganito lang maggawa ng budiga. Ito yung yung ilalim na fiber na natin yung foam. Hindi ko lang naipakita nung pagpa-fiber. Ayan yung ilalim niya. Bali dito sa unahan ay ano ito ah. Limang butas ito, limang budiga. Ayan. O dito po ay ito ay lalagyan pa rin ito ng foam dito. Itong pagitan na yan. Ado ay nabasa.
Shout out sa mga taga-Parola.
Ayan, shout out daw sa mga taga-Parola dyan. Mga putyong. <laughs> O dito mga master, ipapaliwanag ko lang itong pagpapalapat ng fiber mat ani. So kailangan mo siya basahin mo muna. Ayan, ganyan. Kailangan siya ay mabasa muna talaga bago mo siya ilapat. Para lumambot yung fiber mat. Yung ibabaw, mainit na oh. Tumigas na yan. So bago kayo mag-apply uli ng fiber mat, kailangan basahin nyo muna yung lalapatan ninyo. Kagaya nito oh. Kailangan babasahin mo muna siya bago mo siya patungan ng fiber mat. Naipakita ko na naman yung pagtitimpla ng chemical, ganun lang din yun. Bago mo siya idikit yan, kailangan basang-basa siya. Tsaka dapat malinis yung pagpapatungan. Wala yung mga bukol-bukol. Medyo malawak-lawak pa itong fiber na ito. Yung mga ikinabit namin, ba yan oh. Hindi pa namin napapiber. Kasi dito sa ulian, ang patong namin nito ay ano na ito, 8. Walong patong na ito ng fiber mat. Mga ganito.
Initan.
Yan mga master, malambot na siya oh. Madali na siyang itulak. Pag nababasa ng ano ay chemical.
Okay.
Kagaya nito, kailangan mabilis-bilis kayo pumahid dito. Kasi may init. Madali itong tumigas.
Dito ay oh, matagal-tagal pang fiberin ito. Napakarami pang fiberin. So ito mga master ang isusunod naming lalagyan. Ayan. Ito na yung susunod na paglalagyan ng parka. Yan, ang mga lalagyan ng ano, tagiliran na yan. Yung ibabaw na yan, ang taas na yan ay 3 pie. 3 feet. Ang taas ng ibabaw na yan. Napakaganda ng panahon ngayon. Sana laging ganyan. Ibabaw, Greg, finish na yan. Ano mga kusa, kailan ang laya ninyo?
Bukas makalawa. Laya na kami.
Dinalaw na ba kayo ng mga asawa ninyo?
Wala na, nagawa na kami tayo.
Ayan. Kulong tuloy kayo dyan.
Ang kaso nito sila ay illegal piggery. Ayan, kaya nakulong sila. Ating master, yung ating master ano, carpenter, si Buboy. Illegal master bagang. Si illegal master. Si Master Buboy sa carpintero, ayan. O dito ulit kami mga master sa aming ano, pagbubuo ng mga plane ship na ano ay fiber. So ako ang nagbubuo dito ng mga panlagay doon, mga pamparka. So sila naman ang nagsasalubong doon. Bali ito pala ay ano na ito, pang apat na patong. 4450 na yan ano, wala na tayo 600 na. Wala na, 4450 na yan. Ilagay na natin 600. Shout out ka muna dyan sa mga taga Bulacan, Francis.
Ah, mga taga San Jose.
Ayan, may ating isang kasama.
Kuwari, Biluyan. Shout out ako dyan. Mga kuan, butog.
Yan, taga Bulacan itong aking isang kasama na ito. Ah.
Dito mga master, matigas na dito.